Good morning. So, dito tayo ngayon sa bahay ni Mike De Leon, Budol King ng Gulod, no? So, lilipad kami ng floats ngayon. So, ayan. Ang kanyang Kingfisher, no? Nakasakay na dito sa kanyang motor. Utan natin, kanyang eroplano. So, matagal na namin pinaplano tong lumipad ng mag-floats. Ngayon lang natuloy. So, ayan. Pasok tayo sa bahay niya. Oh. Alam mo kung gaano kayaman to si Mike De Leon, no? Laki ng ari-arian dito. <laughs> So, yan. Bablog natin yung bahay ni Mike De Leon dito sa Calamba. Kung gaano karaming laman. Ayan.
Sana masaya-masaya kayo. At dahil isang malaking agriculture
Ayan, bye.
So, ayan ang kanyang workstation, ang kanyang Skywalker, ang kanyang extra.
community ang Bustos Bulacan, ngayon pa rin Bustos Paddy Irrigators Association, syempre,
Ayan. Boss, kaway-kaway.
Hello po.
Binablog ko lang yung mga,
Hello po. Yan po yung mga laruan ko.
ayan, yung mga battery. Hindi mo gaano karami. Iniiwan mo lang itong battery dito, boss.
Oh, di nung mga storage yan.
Ayan. So, ito yung, pakita ko lang yung ano, pancab na nilipad ko, no, nilanding ko, nag-crash. <laughs>
Buo na yung pakpak.
So, ito na siya nga.
Babalutan na.
Babalutan na lang.
Oras lang, oras lang.
Ah, ito pala yung Skywalker, boss, no? Nilipad mo?
Ah.
Iyon, anong tawag doon?
Ano yan? Tawag doon,
Ito yung lumipad ng 300.
CW. Pareho kay ano yan, kay Roy Dunas.
Pakita rin. Yung kanyang heli, ah. Tingnan mo ko.
Ah.
Kung gaano ka, ano yan, ha? Oh.
Ito yung short course. <laughs> Andun sa loob, boss, yun, no?
Ayan. <laughs> Ito si Mike De Leon nung bata pa. Ikaw ba to?
Ah, okay.
Ayan. Tingnan mo kung gaano ka gwapo yan, ha?
Wala po.
Oh.
Supot.
Papasukin natin yung kanyang storage dito. Dito muna tayo. Mustang ba to?
Ah.
Ay, ito ba yung Trojan? Putang ina, ang dami, oh. Mustang! Ito, hindi ko pa nakikitang lumipad to. Ba't hindi mo nililipad pa to, boss?
Oras, boss, oras.
Tangina kung sa akin napunta yan, baka ano na yan. Nalipad na yan. Eh, malamang nag-crash na rin yan.
Oh, so dito kami nagsimula sa jet na to. Si Mike De Leon ang nagpauso nito sa gulod. So dito eh yung unang assemble niya nitong F-22 profile ano jet, binenta niya sa akin. So yun yung naging dahilan kung bakit ako natuto magpalipad ng jet, no. So hindi ko alam kung anong tawag dito, pero balsa. Yung pa oh. Oh. Ito pa yung malaki, yung galing kay Sir Eli. Yung kanyang slow stick. Ayan. Yung kanyang box ng Kingfisher. So, isang kwarto pa lang yan guys ha. Dito tayo sa pangalawang kwarto. Yan kung gaano kayaman tong kaibigan namin. Buksan natin ilaw para makita nyo. Ayan. So, <laughs> ito yung naging manananggal na Trojan. Ayan, manananggal na siya ngayon. Yung extra 300, no? Yun yung kanyang ano, fuselage. Ito yung kanyang wing. Ang S-back. Ito yung flying, ano, flying wing ba tawag dito, boss?
Ay,
Oh, dalawang flying wing. Yan mo, gaano kayaman talaga yung boss namin.
kaya bang, puro bigay niya yan eh.
Oh. So, ito yung ano, nitro na Piper Cub.
Kaya pinaglalasahan niya ni Efren. Inaantay ako mga ano, mabudol.
Boss, magkano ba yan, boss? Ayan.
Wag! Treasure ko yan.
Dito lang yan, syempre sa
Oh, ano masasabi mo, boss, sa ano?
Lahat po yan kay Efren. Hindi po akin yan.
<laughs>
Pinatatago lang niya po sa akin yan.
Tag-ina, nagkabaligtaran. <laughs>
<laughs> Kasi puno-puno na yung bahay niya eh. Siya lang naman yung maraming regalo lagi. Ako wala.
So, ayun nga, hindi po totoo yun. Kay Mike De Leon talaga yan. Ayan, ebidensya. Ayan po siya ng bata pa. Ayan. Pero nang natutong manigarilyo, ito na ho siya ngayon.
<laughs>
<laughs> Dito, wala na bang laman to? Wala na bang eroplano rito?
Wala na yan.
Ah, eroplano pa dyan eh.
Ito meron dito. Ito.
Ayan, yan. Tatlong kwarto yan, puro eroplano lang laman.
Puno eh. Pinupuno pa.
Ha?
So, dito yung jet. Dito pa yung nandun kahon.
Saan? Ito, hindi pa nabubuksan to?
Dito, ito, mga yan. Ito mga to. Yan. Slow stick yan.
Oh.
So, kalabago.
Slow stick to? Putang ina. Kasi naman.
Tapos, babagsak, babagsak.
Gano'n kung gaano kayaman yan. Dati talagang player ng golf yan, oh.
Oo. Ini pa.
Ano yung pakpak ng pan cab doon?
Ito yung ano niya.
Ilang ano to? Ilang putya.
1.7.
To. Ayan, lahat yan mga eroplano yan.
Ito yung bagong binubuo ko.
Oh.
Papasira ko ulit kay Efren yan.
Ito yung kapareho nun doon?
Ah.
Ayan.
Bagong, ano, binuo mo lang siya ng bago.
Ah.
Hindi, akala ko yun yung binubuo mo.
Binubuo ko rin yan. Ito, buo na to. Meron, ididikit mo lang siya.
Pero ikaw na magbabalot nito o naka...
Balot na yan, boss.
Ah.
Balot na yan.
Ayan. Yung mother ni Sir Mike.
Si Vilma Santos.
Ayan. Ayan, kanyang aso na ano.
Dober dog.
Ah. So, ano tayo, house raid tayo dito, no? Tatlong kwarto, puro eroplano. <laughs> Ayan. Ganyan kayaman si Boss Mike De Leon.
Hindi. Mayabang lang, mayabang.
Ang kanyang heli, ha? Trex 500. Ayan.
Sa'yo lahat yan eh. Pinatatabi mo eh.
Ha?
Sa'yo lahat yan.
<laughs> Tangina. Nagkabaliktaran biglang po.
Sabi ka na.
Tara. So, ayun. Ha? Nakita nyo na kung gaano karaming laman ng eroplano ng bahay ni Mike De Leon. Oh, ayan. Oh. Adik yan, adik. So, dito lang yan sa Calamba, Laguna. Ah. So, inaantay nga namin maglayas si Boss Mike De Leon para makatambay kami dito, no? Ay, ngayon, ano pa, nagbagong buhay na. Hindi muna naglayas. Okay, guys, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood at nakita nyo yung bahay ng aming Budol King Mike De Leon. Nakita nyo kung gaano karaming eroplano ang nasa loob ng kanyang kwarto. Okay, bye!